Naitanong mo na ba sa sarili mo habang pinagmamasdan mo ang pusa mong nakahilata at nagpaparelax sa sofa, baka naman may dugong wild leopard ito? O kaya naman Norwegian forest cat na bihira lang makita? O baka pulot lang siya sa kalsada, tapos nagtataka ka, ka kung bakit kakaiba ang buntot niya o kaya naman napaka-weird ng ugali. Ngayon, pag-uusapan natin ang topic na gumugulo talaga sa isip ng lahat ng pet owners, ang D N A testing. Oo, hindi lang yan para sa mga taong naghahanap ng ninuno sa Italy. Pero ito ang malaking tanong. Isa ba itong totoong scientific tool na posibleng magligtas sa buhay ng alaga mong malambot o isa lang itong mamahaling laruan at pera-pera lang? Spoiler alert, sobrang magugulat kayo sa sagot at baka yung iba pa matakot. Kaya humanda na kayo, sisid na tayo sa rabbit hole ng cat genetics. Bago natin himayin ang mga sikreto ng pusa, intindihin muna natin ang konteksto. Sampung taon pa lang ang nakalipas, ang genetic testing sa mga alaga ay parang science fiction pa or para lang sa mga professional breeder na sobrang strikto sa purity ng lahi. Nagsimula ito sa aso. Sumikat ang D N A tests ng aso kasi iba-iba talaga ang itsura ng mga lahi nila. Madali mong makikita ang difference ng Dachshund sa Great Dane. Pero sa pusa, mas komplikado. Karamihan ng pusa, kahit yung pinakamamahal mong pambahay, ay wala talagang breed. Ang tawag sa kanila ay domestic short hair or yung mga pusa na walang lahi. At matagal nang nahuhuli ang cat genetics sa siyensya. Pero ngayon, may mga higanteng kumpanya na lumabas sa market tulad ng Basepaws o Wisdom Panel na nangangakong sasabihin sa iyo ang lahat tungkol sa pusa mo. Mula sa predisposition nila sa sakit sa bato hanggang sa kung bakit gusto niyang matulog sa ulo mo. Pero paano ba talaga ito gumagana? Simulan natin sa kung paano talaga ito ginagawa dahil marami ang nag-aakala na isa itong komplikadong medikal na proseso. Sa totoo lang, hindi mo kailangang maging siruhano or pahirapan ang alaga mo. Lahat ito ay gagawin lang sa bahay. Makakatanggap ka ng isang magandang kahon sa koreo. Sa loob, may instruction at isang special na brush na parang maliit na pang-apply ng mascara o kaya naman ay malaking cotton swab. Ang trabaho mo, kailangan mong pasukin ang bibig ng pusa at kiskisin ang loob ng pisngi gamit ang brush. Simple pakinggan, pero sa praktika, kung ayaw magpakooperasyon ng pusa mo, baka maging parang matinding wrestling match ito.
Ang layunin ay makakuha ng buccal epithelium o yung mga cells mula sa lining ng bibig. Diyan nakaimbak ang lahat ng kinakailangang D N A. Walang dugo, walang karayom. Pagkatapos, isasara mo ang sample sa isang test tube na may espesyal na liquid na pangpreserba at ibabalik ito sa laboratorio. Doon, kukunin nila ang D N A mula sa mga cells na iyon, hahatiin sa maliliit na bahagi at ipapadaan sa Sashi sequencer. Ito, yung matalinong makina na nagbabasa ng genetic code. Pero ang mangyayari sa datos na iyon pagkatapos, yun ang pinaka-interesante. Pero heto na ang importanteng punto na sumisira sa inaasahan ng maraming nagmamay-ari ng pusa. Kailangan ninyong lubos na maintindihan ang pangunahing pagkakaiba ng mga aso at pusa. Ang mga aso, libo-libong taon nang sinanay ng mga tao para sa iba't ibang trabaho: pagbantay, pagpapastol, at pangangaso. Kaya naman, magkakaiba talaga ang mga lahi ng aso pagdating sa kanilang genes. Ibang istorya naman pagdating sa mga pusa. Sa totoo lang, halos sila mismo ang nagpaamo sa sarili nila. Nagpunta lang sila sa mga bodega natin para manghuli ng daga. Ang selective breeding ng pusa, ibig sabihin, ang paggawa ng iba't ibang lahi ay nagsimula lang kamakailan. Sa historya, masasabi natin kahapon lang ito, noong ikalabing siyam na siglo. Ibig sabihin, ang genetic diversity or pagkakaiba-iba ng mga gene sa pagitan ng mga lahi ng pusa ay napakaliit. Kapag sinabi ng test na ang pusa ninyong kinuha sa kalye ay may sampung porsyentong Maine Coon, hindi ibig sabihin nito na ang lola niya ay nakipag-mate sa isang dambuhala. Ang ibig sabihin niyan, may pareho kayong ninuno ng Maine Coon na matagal nang nabuhay sa iisang rehiyon. Hindi ito literal na lahi na nakasulat sa passport ninyo. Isa lamang itong genetic echo o tugon mula sa nakaraan. Napakahalaga na maintindihan ninyo ito upang hindi kayo magdamdam na naloko. Sige, pag-usapan natin ang tungkol sa mga lahi ng pusa. Kapag nakuha mo ang report, makikita mo dyan ang magagandang diagram. Karaniwan, hinahati nila ang genome ng pusa mo sa apat na pangunahing grupo. Ang una ay ang Western Group.
Kasama rito ang mga lahi mula sa Europe at America tulad ng American Shorthair, Maine Coon o Ragdoll. Ang pangalawa ay ang Eastern Group, kung saan kabilang ang mga eleganteng pusa tulad ng Siamese, Burmese at Oriental. Ang pangatlo ay ang Hybrid Group. Ito ang mas bihirang lahi. At ang pang-apat ay ang Polycat or, sa madaling salita, ang Super Pusakal o Super Mongrel. Karamihan sa mga pusa natin, yung mga alaga nating mahal, ay mapupunta sa kategoryang Polycat na may halong Western Group. Dapat tandaan, hindi sasabihin ng test na British ang pusa mo. Ang sasabihin niya, ang genome ng pusa mo ay pinakamalapit sa genome ng mga pusa na ginamit sa paggawa ng lahing British. Nakikita mo ba ang pagkakaiba? Parang sinasabi mong kamukha mo ang isang Viking dahil sa maputi mong mata at hindi dahil ipinanganak ka sa Oslo. Pero kung ang pagtukoy sa lahi ay pampalipas oras lang, ang susunod na bahagi ang dahilan kung bakit dapat mo talagang gastusan ito. Kalusugan. Ito siguro ang pinakamahalagang bahagi ng buong ulat. Ang mga sakit na genetic ay mapanlinlang dahil kaya nilang manahimik ng maraming taon. Mukhang malusog ang pusa, tumatakbo, naglalaro, pero bigla na lang hihina at wala nang magawa ang mga doktor. Sinusuri ng D N A test ang iyong alaga sa dos-dosenang genetic mutation na konektado sa iba't ibang sakit. Hindi ito isang diagnosis, ito ay isang mapa ng panganib. Kung alam mo kung saan nakatanim ang bomba, maiiwasan mo ito. Halimbawa, dahil alam mo na ang predisposisyon, mababago mo ang diet nito. Mas madalas kang magpapa-ultrasound or magiging mas mapagmatyag ka sa ilang partikular na sintomas. Nagpapalit ito ng mode mo. Mula sa pagre-react lang sa problema, nagiging proactive ka na sa preventive measures. At maniwala ka, ang paggaling ng genetic na sakit na napabayaan ay mas mahal ng ilang beses kumpara sa isang simpleng test na nagkakahalaga lang ng isang daang dolyar. Tingnan natin ang isang konkretong halimbawa na pumapatungkol sa napakaraming alaga, ang polycystic kidney disease, or mas kilala bilang P K D. Ito ay isang seryosong sakit na karaniwang nakikita sa mga lahing Persian, exotic shorthair, British shorthair, at Scottish Fold. Ang punto rito ay ang pagbuo ng mga cyst na puno ng likido sa loob ng bato.
Lumalaki ang mga cyst na ito, pinapalitan ang malulusog na tissue hanggang sa tuluyan ng hindi na gumana ang bato. Ang pinakamasakit, ang mga sintomas ay lumalabas lang kapag ang pitungpung porsyento ng bato ay sira na o hindi na gumagana. Pero may pag-asa. Sa pamamagitan ng D N A test, matutukoy na ang mutation ng P K D one gene, kahit kuting pa lang. Kung positibo ang resulta, hindi ito katapusan, kundi isang mahalagang senyales. Dahil dito, malalaman mo na ang pusa ay kailangang regular na sumailalim sa ultrasound ng bato at posibleng bigyan ng espesyal na nutrisyon habang bata pa. Nakakakuha ka ng oras. At ang oras, pagdating sa kidney failure, ay katumbas ng mahabang taon ng buhay ng iyong alaga. Isa pang bomba de tiempo, ang hypertrophic cardiomyopathy o mas kilala bilang H C M. Ito ang pinakakaraniwang sakit sa puso na tumatama sa mga pusa. Kumakapal ang dingding ng puso, lumiit ang volume ng chamber, at dahil dito, sobra ang pagod ng puso. Madalas, ang biglaang pagkamatay ang una at nag-iisang sintomas ng sakit na ito. Bigla na lang babagsak ang pusa at mamamatay. Nakakatakot pakinggan, pero ito ang katotohanan. Madalas itong tumama lalo na sa mga Maine Coon at Ragdoll. May mga test para malaman ang particular na mutation sa gene na M Y B P C three. Kung carrier ng mutation na ito ang pusa mo, hindi man garantisado na magkakasakit siya, pero napakataas ng risk. Sa pagkakaalam nito, hindi mo na hihintaying maghabol ng hininga ang pusa bago ka magpakita sa cardiologist. Sa halip, magpapacheck up ka na ng nakaplano kada anim na buwan. At ito ang nakakapagligtas ng buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na pwedeng pumatay sa pusa mo, mismo sa loob ng klinika ng veterinaryo. Kung hindi ito alam ng doktor, ito ang M D R one gene mutation. Ang gene na ito ang responsable sa tinatawag na blood-brain barrier. Ito ang pananggalang ng utak laban sa mga lason at iba pang gamot. Pero sa mga pusang may depekto sa gene na ito, nananatiling walang kalaban-laban ang kanilang utak sa ilang napakakaraniwan at standard na gamot. Halimbawa, ang ilang gamot para sa parasites, tulad ng pang-alis ng bulate or gamot sa pagtatae, diarrhea, ay pwedeng magdulot ng matinding pagkalason, glaucoma, o kamatayan sa mga apektado ng mutation na ito. Isipin mo, gusto mo lang sanang paalisin ang bulate niya, pero trahedya pala ang naging kapalit. Maaaring malaman ang status ng gene na ito sa pamamagitan ng D N A test.
Kung positibo sa mutation, ang resulta ng test na ito ay dapat idikit o isulat gamit ang pulang marker sa mismong unang pahina ng vet passport ng pusa mo. Ito ang magsisilbing safety instruction o gabay sa sinumang veterinaryo na magpapagamot sa alaga mo. Ngayon, pumunta na tayo sa mga bagay na hindi naman nakakatakot, pero mahalaga ring malaman. Pag-usapan natin ang blood type o uri ng dugo. Malamang, hindi mo ito masyadong pinag-iisipan, pero ang mga pusa ay mayroon ding blood type. A, B, at yung napakabihirang A B. Critical itong impormasyon, lalo na kung nagpaplano kayong magparami ng pusa o tinatawag nating breeding. Mayroong isang phenomenon na tinatawag nating neonatal isoerythrolysis or F N I. Mukhang komplikado, pero simple lang ang ibig sabihin. Kung ang inang pusa ay may B blood type at ang mga kuting naman ay may A blood type, sa gatas ng ina, nakakakuha sila ng antibodies na sumisira sa kanilang sariling red blood cells. Dahil dito, maaaring mamatay ang mga kuting sa unang araw pa lang ng buhay nila at hindi malaman ng may-ari kung bakit. Sa pamamagitan ng D N A test, pwedeng malaman ng maaga ang blood type para maiwasan ang mga incompatible hamster na pagpapares. At syempre, sa mga emergency situation na kailangan ng blood transfusion, ang pagkaalam sa blood type ay makakatipid ng napakahalagang oras sa paghahanap ng tamang donor. Huminga muna tayo ng malalim at pag-usapan natin ang kagandahan. Ang henetika sa likod ng kulay ng balahibo ng pusa ay totoong mahika. Bakit orange o pula ang pusa mo? At bakit may puting medyas siya? May test na kayang tingnan ang itsura ng pusa mo at hatiin ito sa mga genes. Halimbawa, may tinatawag na dilution gene or gene ng pagpapalabnaw. Kapag taglay ng pusa ang gene na ito, ang itim na kulay ay nagiging blue or asul abo at ang kulay orange naman ay nagiging cream. Malalaman mo rin kung ang pusa mo ay carrier ng chocolate o cinnamon na kulay kahit na sa paningin mo ay itim lang siya. Lalo itong nakaka-interes kung ang pusa mo ay puspin na may kakaibang kintab or huwe ang balahibo. Ipinaliliwanag ng test kung saan nanggaling ang kakaibang kulay na iyon. Maiintindihan mo na ang kulay ng alaga mo ay hindi lang basta aksidente.
Isa itong masalimuot na puzzle na nabuo sa iisang posibleng paraan. Kaya, pag-usapan naman natin ang haba ng balahibo. Nakakita na ba kayo ng pusa na maikli ang balahibo pero nagluwal ng mga kuting na sobrang fluffy? Ito ay dahil ang gene para sa mahabang balahibo ay recessive or resesibo. Ibig sabihin, kaya niya itong itago. Ang pusa ay maaaring tagapagdala ng gene na ito, pero siya mismo ay maiksi ang balahibo. Ang D N A test ang magpapakita kung nasaan ang nakatagong factor na ito. Sa report, makikita ninyo ang mga marker ano F G F five I, F G F five. Nakasaad doon kung ang pusa ninyo ay homozygous para sa maikling balahibo o kung may potensyal siyang mag-anak ng mga kuting na parang malalambot na ulap. Kaya ring tukuyin ng mga test ang presensya ng genes na responsable sa pagiging kulot tulad ng sa mga Cornish Rex o kaya naman sa pagiging kalbo tulad ng sa mga Sphynx. Sa ganitong paraan, makikita natin ang lahat ng nakatagong potensyal ng inyong alaga, ang mga pattern o disenyo sa balahibo ng pusa. Ibang usapan yan. Alam mo bang sa usaping henetiko, lahat ng pusa ay tabby or may guhit? Mayroon lang talagang gene ang iba na nagpapasulid ng kulay at tinatakpan ang mga guhit. Pero kung titingnan mong maigi ang isang itim na pusa sa matinding sikat ng araw, madalas mong makikita ang mga parang anino o ghost na batik at guhit. Malalaman mo sa test kung anong eksaktong pattern ang taglay ng D N A ng iyong alaga. Mackerel, parang tigre. Classic, parang marmol. Spotted, batik-batik, o tick, tulad ng sa Abyssinian cat. Ipinapakita rin ng test ang pagkakaroon ng color point gene. Yan ang kulay na tipikal sa Siamese cat kung saan maitim ang tainga, paa at buntot habang maputi ang katawan. Sa katunayan, maraming pangkaraniwang pusa sa bakuran o stray ang nagtatago ng Siamese gene na ito sa kanilang D N A. May isa pang kapansin-pansing bahagi, ang mga pisikal na katangian. Halimbawa, ang polydactyly. Ito yung sitwasyon na mas marami ang daliri ng pusa kaysa sa normal. Sikat na sikat ang mga pusa ni Hemingway dahil sa katangiang ito. Kadalasan, napakagandang tingnan nito, para bang nakamittens ang pusa. Ang D N A test ay makakapagkumpirma kung genetic ba talaga ang pinagmulan ng kakaibang katangiang ito. Tinatest din nila ang short tail syndrome.
Kung maikli ang buntot ng pusa mo, o kung may bali o kanto ito, posibleng trauma lang noong bata pa siya, o posibleng genetic, tulad ng sa mga bobtail. Kapag nalaman mo ito, hindi mo na kailangang hulaan pa kung aksidente ba yan o kung talagang bahagi na ng lahi niya. Malaking tulong ito para mas maintindihan mo ang anatomy ng alaga mo at para mawala na ang anumang tanong mo tungkol sa pinagmulan niya. Ngayon, dumako naman tayo sa usapang wildlife. May ilang kumpanya na nag-aalok ng tinatawag nilang Wilderness Index. Hinahanap nila ang mga D N A marker na tumutugma sa genome ng mga ligaw na pusa, gaya ng leopard cat, serval o jungle cat. Importante ito para sa mga may-ari ng hybrid na lahi, tulad ng mga Bengal o Savannah. Halimbawa, kung binili mo ang kuting mo bilang isang Bengal, pero napakatamad naman at halos ayaw gumalaw, malalaman sa test kung ilang porsyento talaga ang wild blood niya. Para sa pangkaraniwang pusa, nakakaaliw na estatistika lang ito. Magagamit mo para masabi sa mga bisita, "Uy, tingnan nyo, base sa resulta, dalawang porsyento siyang tigre." Walang gaanong praktikal na benepisyo. Pero syempre, pampalakas loob at pampaganda ito sa ego ng may-ari. Pero bumalik tayo sa mas makabuluhang usapan. Ilang modernong pagsusuri ay mas lumawak pa at sinusuri na ang microbiome ng bibig. Oo, tama ang narinig ninyo. Inaaral nila ang mga bakterya na naninirahan sa bunganga ng inyong pusa. Bakit? Dahil ang kalusugan ng ngipin at gilagid ay direktang nakakaapekto sa bato at puso. Ang mga may sakit na ngipin ay nagsisilbing bukas na pinto para sa impeksyon na kumalat sa buong sistema ng katawan. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa microbiome, matutukoy kung may panganib bang magkaroon ang pusa ng periodontitis or tooth resorption bago pa man lumabas ang masamang hininga or mapansin ang tartar. Ito ay isang napakamodernong diskarte sa preventive medicine at ito'y madali nang ma-access ngayon sa pamamagitan lamang ng isang simpleng pagkuha ng swab sa pisngi. Social network para sa mga pusa. Nakakabaliw pakinggan pero totoo yan. Sa tulong ng malalaking database ng D N A, posibleng mahanap ang mga kamag-anak ng alaga mong pusa.
Ang sistema nito parehong-pareho sa mga website na naghahanap ng kapamilya ng tao tulad ng twenty-three and me. Ikinukumpara ng sistema ang D N A ng pusa mo sa libo-libo pang sample sa database at posibleng makita ang mensaheng, "Hala, natagpuan ang pinsan ni Barsik. Nakatira lang pala sa Karatig Bayan." Nakakataba ng puso to. Lalo na kung galing sa shelter ang kinuha mong kuting at wala kang ideya tungkol sa pinagmulan ng pamilya niya. Talagang may mga tao na nakakahanap ng kaliter nilang pusa. Nag-uusap ang mga may-ari, nagpapalitan ng litrato, at pinaghahambing ang mga ugali ng mga alaga nila. Dito lumalabas na yung pagkahilig pala sa olives o yung matinding takot sa vacuum cleaner, posibleng mana na sa pamilya. Pero may kaunting downside. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa accuracy o katumpakan. Mahalaga nating tandaan na ang agham na ito ay nakabatay lang sa probabilidad, kaya may mga pagkakamali talaga. Minsan, ang sistema ay naglalabas ng mga kakaibang resulta tulad ng paghahanap ng genes ng mabalahibong Siberian cat sa isang kalbong Sphynx. Ito ay dahil patuloy pa rin tayong nagdadagdag sa ating database. Siyempre, kung mas maraming pusa ang natest, mas nagiging tumpak ang mga algorithm. Kaya kung ang resulta ay parang walang kabuluhan sa inyo, huwag agad-agad sisihin ng laboratorio na nandadaya sila. Malamang, ang pusa ninyo ay may kakaibang kombinasyon ng genes na hindi pa gaanong marami sa database. At tandaan, ang pagkakaroon ng gene ng sakit ay isang risk lamang. Hindi ito agad-agad isang diagnosis. At ang kawalan naman ng gene ay hindi garantiya ng kalusugan dahil hindi pa lahat ng mutation ay natutuklasan ng agham. Ang halaga ng test. Ang isang kumpletong test ay karaniwang nagkakahalaga ng one hundred dollars hanggang one hundred fifty dollars. May dagdag pa riyan na shipping fee kung hindi ka nakatira sa bansa kung nasaan ang laboratorio. Pero sulit ba ito? Kung tingin mo, ito ay panggulo lang o libangan para pagtawanan mo ang chart ng lahi ng alaga mo, baka masyadong mahal nga. Ngunit kung titingnan mo ito bilang isang pamumuhunan para sa kalusugan, mag-iiba ang kwenta. Ang isang beses na emergency na pagbisita sa veterinaryo dahil sa kidney o heart failure ay aabot sa daan-daan o libu-libong dolyar.
Kung makakatulong ang test na ito na maiwasan o maantala man lang ang sakit kahit isang taon, sampung beses nang sulit ang gastos mo. Ito ay parang seguro laban sa hindi mo nalalaman. Narito ang ilang praktikal na tips sa pagkuha ng swab sample. Karamihan sa mga pusa, ayaw na ayaw nilang may isinusubo sa bibig nila. Tip, huwag na huwag mo itong gawin agad pagkatapos nilang kumain, kundi ang ipapadala mo sa laboratorio ay D N A ng manok or baka, hindi ng pusa mo. Maghintay ka ng isa hanggang isa't kalahating oras. Balutin mo ang pusa sa tuwalya, parang gumagawa ka ng cat burrito para hindi nila magamit ang kanilang mga paa. Kumilos ka ng may kumpiyansa, pero dahan-dahan lang. Kailangan mong ikiskis ang panloob na pisngi nila sa loob ng sampu hanggang labinlimang segundo. Kapag nagpupumiglas ang pusa, huminto ka muna. Mas maganda ang ilang maikling pagsubok kaysa takutin mo ang hayop ng husto sa isang beses lang. At siguraduhin mong bigyan mo siya ng treat pagkatapos. Dapat matandaan ng pusa mo na may kapalit ang paghihirap niya. Sino ba ang mas maganda? Sa merkado ngayon, dalawa ang talagang namumuno, ang Basepaws at Wisdom Panel. Ang Wisdom Panel, sila yung mga veterano. Sila ang maituturing na higante pagdating sa D N A testing ng aso. Malawak ang kanilang database, kaya siguradong tumpak ang resulta sa pagtukoy ng lahi. Ang Basepaws naman, puro pusa lang ang tinututukan. Dahil dyan, napakalaki ng kanilang database para mismo sa cat genetics. Sobrang detalyado rin ng kanilang mga ulat, lalo na sa kalusugan at pag-aalaga ng ngipin. Mayroon ding mas maliliit na lab tulad ng mga konektado sa unibersidad, pero kadalasan kailangan pa ng blood sample at ang mga tests nila, sakit lang ang focus, walang mga magagandang graphs o charts tungkol sa pinagmulan ng alaga mo. Kaya kung para lang sa bahay at gusto mo ng kumpleto at magandang ulat, mas maganda kung sa Big Two ka kukuha. At ang huli, pag-usapan natin ang isyu ng privacy. Totoo, ang data ng iyong pusa ay naiimbak sa cloud. Ginagamit ito ng mga kumpanya para sa malalaking pananaliksik. Sa pamamagitan nito, mas natutuklasan ang mga bagong genes at nakakagawa ng mga bagong gamot. Kaya, sa esensya, kapag pinatest mo ang iyong alaga, para ka na ring naging isang citizen scientist at nagambag ka sa pag-unlad ng veterinary medicine sa hinaharap. Siguro, ang D N A mismo ng iyong alaga ang makakatulong upang makahanap ng gamot sa cancer o diabetes ng mga pusa sa loob ng sampung taon.
Maaaring medyo ambisyoso ang tunog nito, pero ganyan talaga gumagana ang big data. Hindi mo lang malalaman na orange ang kulay ng pusa mo. Tinutulungan mo ring humaba ang buhay ng lahat ng orange na pusa sa buong mundo. Kaya, ano na nga ba ang bottom line natin? Ang D N A test para sa pusa ay hindi magic wand at hindi rin ito paraan para maging prinsipe ang isang puspin. Ito ay isang malakas na diagnostic tool at, maging tapat tayo, isa ring magandang libangan para sa may-ari. Ang pinaka nakakagulat na bagay na matutuklasan mo ay hindi tungkol sa kung anong lahi sila, kundi ang mga nakatagong panganib sa kalusugan na hindi kayang ipaalam sa iyo ng iyong pusa. Ang kaalaman tungkol sa M D R one mutation or pagiging predisposed sa sakit sa puso ay talagang makakapagligtas ng buhay ng iyong alaga. At dahil lang dyan, sulit na ang bawat sentimong ginastos mo. Mahalin ninyo ang inyong mga furry friend, anuman ang genetic code nila. Dahil tandaan, ang pagmamahal ay hindi nangangailangan ng test. Maraming salamat sa inyo sa panonood hanggang sa huli. Kung nagpa-D N A test na kayo sa inyong pet, i-share nyo sa comments. Tugma ba ang resulta sa inasahan nyo o isang malaking sorpresa? Mag-subscribe sa channel, pindutin ang like button at magkita-kita tayo sa mga susunod pang video.